So, good morning mga master. Happy New Year sa lahat. Andito si Sir. Yan, nag-pick up si Sir ng ibon. Nag-meet up kami dito sa terminal ng bus. Shout out po kay Sir Roel Mendoza.
Roel Mendoza ng Orani, Bataan.
Baka meron kayo shout out, sir.
Shout out sa asawa ko si Weng.
Yan.
Maraming maraming tsaka sa mga anak ko. Thank you.
Yan, Happy New Year po sa pamilya, sir.
Happy New Year din.
Thank you, sir.
Thank you, thank you, thank you.
So, good day po mga sir, mga boss, mga master. Andito tayo kay Sir Jen. Ito po yung ibon ni Sir Alvin. At tayo po yung nag-deliver dito sa Santo Domingo sa may malapit po sa Araneta Avenue. Ayan, ito po yung mga mga kamember ni Sir Jen.
Member.
Ayan.
Mga kaibunan.
Ayan, mga kaibon.
Mga kaibunan. Shout out, Bed Parte!
Ayan po, mga master. Ayan, baka meron kayo shout out.
Mga kaibunan! Kaibunan, shout out!
Ayan po.
Thank you, Sir Alvin.
Ayan. Ayan, ito si Sir Jen po, mga master. Ito po yung may-ari ng ibon na i-deliver natin.
Thank you.
Ayan, thank you, sir.
Kukunin, balak kunin.
Sir PJ, good morning. Tinanghali na tayo. Unahin na natin, Sir PJ. Ayan, konti na lang yung ibon niya kasi tinanghali tayo, mga master. Pero okay lang yan. Update na natin to. Ito, meron Sir PJ dala dito. Sir PJ, anong ID na ito?
Crimino. Crimino split opaline ipka.
Split Opaline FCAC. Magkano naman parisan na ito?
Sa Yellow Bull opaline splitino.
Magkano?
Yan, 3.5 sa barisan.
3.5 lang parisan. Ito, meron dito. Dito, sir, ano?
Ito proven na split pale. Opaline split pale. Back to back.
Magkano man?
Diyan 1.5.
1.5.
Ito naman, opa pale na bayo.
So,
Yan. Medyo young pa yan. Bibigay ko ng tig 1,000 ng isa.
1,000 na lang isa, oh.
2,000 ang dalawa.
Napakamura na ito, 1,000 lang. Dito, Sir PJ,
Yung green sa kabayo, yan 1,000 din. Dito naman, alanganin sa parbo, alanganin sa green.
1,000 lang din.
Yan, 2.5.
2.5. Yan, 2.5 lang to. Parang naghati yung gray tsaka Parblo, ano?
Oo.
Parang doble yung karga niya na.
Yan yung dilute natin. Ito, 1,000.
1,000.
Possible opaline.
Possible opaline. Dito,
Diyan, 500. Pale bar.
500. Ayan. Dito sa green.
Green split opa. Yung green singsing. Split pale.
Split tail. Magkano naman to?
Diyan, 1.5.
Back to back opa, no?
Oo. Ano na rin yan, proven.
Back to back opa pa yan, split pale. Dito sa Dan Palo mo, ito maganda to, Dan Palo.
Yan, Dan Palo.
Parblo Dan Palo.
Oo. Yan, 9,000.
9,000 na to, oh. Sa Parblo Dan Palo. Ayan, oh.
9 months.
9 months. Babae.
Babae.
Ayan, babae po, mga master. Ayan, visual Dan Palo, Parblo.
Dito, Sir PJ.
Yan, proven, ito, proven Splitino.
Magkano naman to?
Yan, 2.5.
2.5 pair. Dito,
Ito naman, proven na Project Opa Pale.
magkano naman to?
Diyan naman, 2.5.
2.5 din. Yan, 2.5 lang din, oh. Project Opa Pale tsaka Project Lutino Opa, 2.5 lang. Dito, Project Opa Pale pa rin.
Oo.
Magkano naman dito?
2.5.
2.5 lang din, oh.
Proven din yan, proven.
Proven, halos proven yung mga dala.
Nagbukas lang ako ng mga ano, breeder. Mga breeder ko yan ng project.
Ah, pinaot yung mga breeder niya. Kaya solid yan. Mga, ano, mga makakuha.
Diyan, 2,000 naman.
2,000. Proven din.
Breeder din yan. Oo.
Proven din to, oh.
Blue to. Naglalabas ng Fire Blue.
Ayan. Throwback Parblo yung isa, yung bayo.
Fire Blue Opa Pale.
Yan, no. Dito, Sir PJ, ano mga ano na ito?
Yan, ano yan. 500 ang isa.
500 lights. Ano karga?
Wala, normal lang yun.
Malilinis ang ulo. Quality.
Ayan, ito pala, sa kanya pala to eh. Kay Boss Alin to.
Mga normal lang, pre.
Mga normal opa.
Malilinis lang.
Ayan, oh.
Ito mga possible ino yan. Possible ino. Lahat yan.
Ito, possible ino. Ayan, ito, mga normal lang din yan. Kay Boss Alin niya, kontakin nyo lang sa mga nakakilala. Ito, mga budget mail.
Mga budget meal.
Magkano naman dito?
200 ang isa.
200 lang isa, oh.
Ito, Lutino o hen.
Lutino hen.
1,000.
1,000 Lutino hen. Ayan. Dito,
Ito naman mga possible dan na matured.
mga possible dan na matured.
Pares-pares na yan.
Pares-pares. Magkano naman parisan dito?
Diyan, 3,000 sa parisan. Sa Opaline, 4,000.
3,000 parisan. Ayan, oh, 3,000 parisan. Mga possible dan. Ayan, pares-pares na po yan, no? 3,000 lang. Dito,
Yan, mga possible dan din, 1,000 ang isa sa non-off.
1,000 isa. Mga possible dan, 1,000 isa. Saka to.
Ito, 4K.
Ah, ito 4K. Ay, split.
Split.
Split, ayan, oh, yung bayo.
DNA hen.
DNA hen, 4K po yan. Split. Kaya sa mga possible,
1K sa non-OPA, sa OPA, 2K.
2K sa OPA. 1K sa non-OPA. Ayan, narinig nyo naman mga master. So sa kakatil mo, meron pa dito, oh.
Yan, 800 ang isa.
800 lang ang isa, oh. Ayan, kay Sir PJ, 800 lang isa. Wala na.
Ano?
Ayan, Sir PJ, contact number mo.
0907-6230339.
Ayan, sa mga gusto magpasabay, PM lang po kayo kay Sir PJ. Kontakin nyo po kung...
Ito pala, meron tayong possible red dito. Ito.
Ay, meron pa possible red. Ayan, may pahabol pa tayo.
Post red. Itong dalawang pares, itong dalawang green.
Dalawang green, possible red. Magkano naman dyan?
5,000.
5,000. 5,000 yung dalawang green. Possible red factor po yan. Sa mga gusto magpasabay, no, ulitin natin. PM nyo lang Sir PJ o di kaya tanongin sa kanya kung anong ibon ang gusto nyo at kung anong lugar. Malaman natin yung price ng shipping. Yan. Sir PJ, maraming salamat.
Thank you po.
Kukunin ko yung identity mo.
Tirahin mo na, ike. Baka matira pa na iba.
Tirahin ko na, baka maunahan pa ng iba.
Ah. Sargo.
Largo na, largo. Ito, unahin na natin to. Mga opaline mo, napaka-solid, napaka ano na ito, matured na. Ito, magkano dito?
1.5, boss.
1.5 lang kada pair.
Oo.
Ayan o, 1.5 lang kada pair sa mga Parblo opaline. Wala na si Kali, di ko na naabutan ah. Ayan o.
May pasok ata yung anak nun.
Ha?
May pasok yung anak yata.
Ah.
Kaya maga umuwi yun. Nag-aaral pa.
Ayan o, mga master o. 1.5, 1.5 lang sa mga Parblo opaline ni Sir Lino. Dito, Sir Lino.
Kaya kahit alin din dyan, 1.5 na rin.
1.5, 1.5 lang din. Ayan o.
Oh, wala nang ligaw sa presyo.
Marami kayo pagpipilian. Iba-ibang kulay. Iba-ibang klaseng mga ibon. Ayan. Pili lang kayo sa mga gustong kulay nyo. Napakadami dito pagpipilian. Ayan o. 1.5, 1.5 lang po yan.
Oo.
Lipat natin ito sa baba. Ito sa Alps 1.
1.5 pa rin.
1.5 lang din.
Para na to.
Grabe. Ayun o.
Lahat na sa Alps na yan, puro 1.5. Walang ligaw.
1.5, 1.5. Ito din o. 1.5, 1.5 din o. Gising. Yan, napakadami. Yung mga dala ibon ni Sir Lino.
Kung may 20-20 tayo, 1.5, 1.5.
Eh, etong perso.
Ayan, boss, 3.5.
3.5.
<laughs> Hindi ka kaya sa 1.5.
Nag-iba na yung presyo.
<laughs> Siyempre.
<laughs> Ayan o. Ito, iba to. Perso kasi ito eh.
Oh, wild type, green perso.
Ayan. 3.5 na, 3.5.
Oh, boss.
Sa mga handfeed mo,
1.3, boss, sa palo.
1.3 sa palo.
Eto, dalawa pa yung palo, boss.
Ayan o, dalawang palo. 1.3 lang yan o. Isa.
Oh, 1,000 lang sa dare.
1,000 lang the rest. Yung kada mga Lutino, albino, tsaka pearl.
Oo.
Ayan. Dito naman tayo. Sa mga ano mo. Ay.
Ayan, boss. Dito, 5,000.
5,000. Anong ID?
Silver, emerald. Silver, tsaka emerald. Silver.
Silver tsaka emerald. Ito.
Silver.
Silver din.
Oh. Dito lang the rest, 2.5.
Ayan. 2.5 na ito. Ito mga nandito, 2.5.
Oo, mga matured na yan. Ready to breed.
Ready to breed na, 2.5, 2.5 lang yan.
Eto, boss.
Ito. Ito, 2.5 lang din.
Oo, boss.
Ayan, 2.5. Kunin na natin yung contact number niya para mawala na siya ng contact number.
Eto na po, 0923-5757-418. Thank you.
Ayan, kontakin nyo, Sir Lino. Bocaue tsaka Malabon, nandun. Groto, nagugroto ka ba?
Oo. Oo, boss.
Ayan, nagugroto din yan. Sir Lino, thank you.
Para may kalaban si PJ. Thank you.
<laughs> <laughs> So, muli tayo nagbabalik dito sa Bocaue Pet Market. Update natin yung madala nilang mga ibon. Eto. Meron ditong, eto, unahin natin to. Mga mapupula yung ulo.
Lahat yan, puro split sa Ino.
Mga ano to, Sir Marvin?
Split sa Ino.
Split sa ino? Eto, mapupula yung mga ulo, mga split sa ino. Magkano man siya dito?
1.5 sa mga green.
Sa Par Blue?
2,000 babae.
2,000 sa babae. Ayan, ito. Available pa to. Napakadami pa na ito, mga master. Ayan, kung nakikita nyo, ayan. Ang didiin ng kulay. Ayan, dito, meron ditong Lutino. Sa Lutino mo, Sir Marvin?
Lutino natin, 2,000 lang pare.
2,000 lang para sa Lutino. Ayan, oh. Lutino, 2,000 lang pair. Ayan. Ganda rin, makinis. Dito, Sir Marvin, anong ano na ito?
Lutino Opaline.
Lutino Opaline. Ayan, ganda, oh.
Split Par Blue. Split Blue.
Split Par Blue, split blue.
Cremino Opaline, Lutino Opaline, magulang nila.
Ah, yung ano na ito, sigurado na to, mapagbubuga ng ano to, Cremino Opa.
Oo.
Yan, sa mga nagpo-project ng Cremino Opa, ito, available to. Yan, ang ganda ng mga ulo, ang titingkad.
170.
Napakaganda ng ibon na to. Sir Marvin dito.
Ito naman, Cremino Opaline.
Cremino Opaline. Magkano man sa Cremino Opaline?
Sa Cremino Opaline natin, 6,000 lang.
1,000. Anong gender?
Babae tingin ko dyan eh.
Babae. Ayan, sa mga naghanap Cremino Opaline, ito, may available pa Sir Marvin. Ah, ayos sila natin to ulit. Para maluwag. Dito, anong karga na ito, Sir Marvin?
Parblo Opa. Normal.
Par Blue Opa.
Normal.
Magkano naman to?
Sa Parblo Opaline naman natin, ano lang yan, 1,000 lang pare.
1,000 lang pare to.
Marami ba, pre?
Par Blue Opa, 1,000 pare.
Sige, galing.
Yan.
Saka isang pares na, ano?
Sige, sige.
Nagtagalan.
Ito sa ano? Ano to? Dilute?
Pastel.
Ah, pastel.
Pastel lang yan. 700 pare.
700 sa pastel Par Blue. Yan.
Tawagin mo na lang.
700 lang pare. Eto, anong ano na ito, Sir Marvin?
Bronze Palo Opaline.
Bronze Palo Opaline.
Malinis. Malinis.
Malinis na malinis.
Ayan, linis oh. Bronze Palo Opaline.
Back to back.
Yung kinuha yung kay Mr. Ruang na ganyan, ha? Ang gaganda. Tayo
Ayan, Bronze Palo Opaline po, mga master. Magkano to?
5,000 pare. Ano hanap, bossing?
5,000. Alps 1, no? Alps 1.
Oh, Alps 1.
Alps 1 po yan.
Alps 1 lang, hindi Alps 2.
Oh, Alps 1 lang. Dito, Sir Marvin.
Yan, ano yan? Bio Opa Pale.
Tsaka Blue Dilute.
Saka Blue Dilute. Bio Opa Pale natin, 2,000 lang yan.
Sa Blue Dilute, 1,000.
1,000.
Crimino Opa. Babae.
Dito, Sir Marvin, anong ano na ito?
Grey Wing.
Grey wing. Magkano sa Grey wing?
Post dan. Sa Grey Wing naman natin, 3,000 na lang yan. Ito, may Crimino tayo dito.
3,000 normal lang, no?
Kapayin ko na lang lalaki.
Normal lang.
Eh, kapakapa lang, walang DNA. Pero kapayat, hindi naman na siya ganun kabata.
Ayan, Grey wing. Ayan, Grey wing. 3,000 na lang po yan sa Grey wing.
Pero, malalaki.
Sir Marvin.
Kirat ang mata. Para si B-Boy, kirat.
<laughs> Dito, Sir Marvin.
Para sa babae, maluwag. Yan, ano lang yan, 6,000 bio Opa dito.
Dilute. Bio pa dilute.
Sige sir, kailangan lang.
6,000 po, mga master.
Baka kumuha sir. Magbayad di oras.
Ayan, may buyer Sir Marvin. Eto, 6,000. Bio dilute, Opa dilute.
Ganun lang din, size.
Dito sa mga golden, may available din, oh. Mga dilawang golden, tsaka ano, sharp tail. Ito yun, sharp tail. Yung mahaba yung buntot. Magkano pa rin sa sharp tail mo?
Sure ID to, boss.
3,000 na lang pare.
3,000 sa sharp tail.
Oh, Crimino Opa.
Yung mga dilawan, 3,500.
Ay, makita mo yung ulo niya. Ito, buo yung buntot.
Ang pair po niya, 3,500.
Pati buntot. Di ba bubuntot?
Yan, gold yan. 3,500 ba yung dilaw?
Ah, 3,000.
Ah, 3,000. Sorry, 3,000 lang po sa dilaw.
Ito, Don Palo.
Eto, may dan palo dito.
Para sa babae.
Paras babae. Eto.
Par Blue Opa Dan, 15.
Par blue opa dan 15. Etong ano, U-wing. Yung U-wing.
Hindi, solid yun.
Ay, sorry.
Solid, solid yan.
Oh, solid pala to, mga ano, mga green.
12 yung berde. Pag gusto niyo Dan Palo, sir, meron din tayo available. Isang 12, isang 15.
Etong par blue 15.
15 yung par.
Etong green 12, yung green, oh.
Opaline na yan, ah. Opaline, oh.
Ayan, oh, palay na to.
Opaline yung pareha.
Paras babae.
Kumbaga declare na lang na hen, pero walang DNA.
Walang DNA.
Sige, sige.
Ayan, para wala issue, no. Ayan, 15 at saka 12.
12, oh.
Ayan, napakamura na ito. Napakamura na ito, mga master.
Opaline. Oo, umal eh. Sige, sige.
Dito sa ano mo, Lutino Opaline.
3.5 babae.
3.5 babae.
Pero magulang na yan, panalang na.
Ayan, panalang na to. Matured na to, mga master. Matured na. Dito, meron ditong krimino.
Ha? Ah. 675.
Dito sa ano.
Tagal na nun.
Dito sa dilute mo. Green Opa dilute.
8 lang yan.
8.
Pag tinamaran nila 6,000, bigay ko na yan.
Ayun, oh. May tawad ka agad kahit wala pang buyer.
Pair na yan, Marvin.
Ah.
Ayan. 6,000 pag sa sure buyer.
Oo.
Ayan, oh, 6,000 na lang, sure buyer lang. Eto, meron pa po dito. Oh. Dito, Sir Marvin.
Pero din.
Ganon din. 8,000 yung price, pero pag may sure buyer na, 6,000 bibigay na to. Ganun kamura, mga master. Eto, Crimino, Opaline.
Opaline. 6,000. Babae.
6,000 babae. Pag lalaki, medyo pricey, no?
Oo.
Pag lalaki, medyo pricey lang konti.
Tsaka kasi magkadali.
Oo, siya kasi magdadala ng mga karga natin sa mga ibon. Dito sa mga yellow ball mo. Sir Marvin, sa mga yellow ball mo.
600.
600 lang isa, oh. Yan, daming yellow bull. Mga matured na to.
Nakahuli na kanina.
600 lang isa. Dito sa wild type mo.
Meron dyan classic yung isa, yung olive.
Ah, ito, classic. Ah, ito.
1.5 lang yan. Yung kabila naman, 3,000.
Ito, 3,000.
Pares na yun ha. 1.5 yung isa, pare. 800.
Ito, 1.5 to 1.5.
Ah, yung classic.
Ito, dito sa kabila, 1.5. Ito, 3,000. Yan.
Pero parang masarap ano.
Ito, mga kakatail. Sir Marvin, sa kakatail mo, magkano?
2.5 lang pare.
2.5 lang pair.
Bibigyan ka freebie, madam. Alam mo kung ano bibigay?
Yan, 2.5.
Black.
Ito, 2.5 lang din, oh. Yan.
Kaya laban.
Ano ba ito 50? Ngayon, 9, 9 to 4.
Dito, Sir Marvin, sa mga Lutino Opa mo.
Lutino pa 8 pare.
Lutino Opa, 8 pares.
Ano bossing?
Ayan, kakinahin, 8 pares.
Top tail ba ito yung ano, starting?
Dito, may mga Parblo Pale dito, tsaka Crimino solid, oh.
Lalaki yun, sir, 5,000. Meron din naman sa iba, may 3,000 tayo pare.
Ito, solid Crimino Opaline, no? Opaline to?
Ah.
Magkano dito sa Crimino Opaline?
Ito lang yung krimino dyan, na pala. Isa lang yan.
Ah, yung isa, yung sa bandang kaliwa.
6,000 lang yan, 6,000.
6,000. Ito, Lutino tong isa eh. Light form.
Bayo pa din yun.
Ayan.
6,000 pare. Meron tayo dun sir, tig 250 lang isa. Sir, sige, paturo mo yung tig 250 natin. Yung sir, marami pamimili yan.
Dito sa, ano, Parblo Pale.
1,000 lang isa, 2,000 pare.
1,000. Dalawa to, no?
Ah, 2,000 lang pares na.
2,000 pares.
1,000 isa.
1,000 isa. Etong Pale Palo.
1.5, green opa pale palo hen.
Ayan. 1.5 lang to. Matured na rin yan. Panalang na. Dito, maraming opaline dito na. Sir Marvin, para suyo nga po. Eto, maraming opaline dito.
500 lang kada isa.
500 lang sa mga Parblo opaline, no?
Ah, green.
Tsaka green. Ayan, oh, solid. Ang didi ng mga ulo nito, oh.
Gusto pa siya niyo. Alam mo lalaglag.
Ayan, sa may gusto, ito, available to, Sir Marvin.
Ano?
Ayan. Tawid muna tayo sa kabila. Meron pa doon sa kabila, eh.
Okay, Mr. C.
Ito kay Mr. C. Ito. Mga budget bill dito, Mr. C, no? Ayan, magkano sa mga white beak mo?
200.
200. Ito mga Parblo.
300.
300. Mga normal, no?
Oh.
Ito, mga budget meal. Ayan, 200, 300. Napakadami dito. Ganun sa Bocaue Pet Market. Napakadaming pagpipilian. Pwede kayo pumasyal. At mga pamili kayo ng mga gusto nyo mga alaga. Ayan, oh. Ito, yan, mga kakatail. Ayan. Kunin natin number, Sir Marvin.
Kagi,
Sir Marvin, contact number.
0915-135-191.
Ayan. Thank you, Sir Marvin.
Thank you, thank you, thank you.
Ito, kukunin natin to yung identity na ito.
Ano?
Tara. So, good morning po mga master. Dito si Sir Joel or Prince Joel.
Oo pa.
Ayan. Dami niyang dalang ibon ngayon, no?
Oo.
Kahit tanghali na.
Pauwi na eh.
Pauwi na. Tinanghali tayo eh. Ito, Sir Joel, magkano dito?
300 na lang isa. Lahat yan, kahit saan yan.
300 na lang isa. Ayan, no? Mga bata, no? Ayan, no? Ayan. Ayan. Dito tayo sa kabila, sa mga perso mo.
Ah, 300 din ang isa.
Dito sa mga perso mo, 300 lang din isa. Ayan, no? Ayan, mga perso, 300 lang isa. Ayan. 300, 300 lang to. Napakadami niyang dalang ibon. Hawakan mo.
Ito 800 to, 800.
Hawakan mo.
Ito 800.
Ito, 800.
Oh.
Ayan, mga green perso, 800.
Ito 300 lang.
Ito, 300.
Ito 400. Nakuha yung nabiyak niya eh.
Ito, 400.
Nakuha pa 500 yung ano niyan, pares yung isa niyan.
Oh, ayos.
Biyak.
Maganda yun din.
Ito, 1,000. Lutino Opal, 1.
1,000 sa Alps 1. Opa Alps 1, Lutino.
Oh, yellow ball, 1,000 din.
Yellow ball, 1,000 rin, oh. Ayan, oh. Ayan. Dami pa, madami pa.
So, ito split tail. Opa split tail.
Ito, mga Opa split tail, magkano dito?
400.
400 isa.
Oh, negotiable yan.
Yan, mga violet.
Ito, 250.
Yan. Ito, 250.
Normal.
Normal, 250 po, mga master, oh. 250 lang, normal.
1.8.
1.8. Ito, pares babae?
Oo, para pares babae.
Pares babae, 1.8. 1.8 ang isa. Ah, dalawa.
Pag may pares, kasi may pares ako doon, may lalaki ako doon eh. Binigyan ko lang. Pag dalawa.
Ah, kaya pala. Doon.
O, ito, vlog mo na rin to. Kay Joel mo na lang yan, oh.
Dito, Sir Joel.
Ito, split ino ang kak dyan. Split, ano, split ino, split opa.
Yung mga pag nagkak.
Pag nagkak. Oo.
Ito, pag nagkak, split ino, split opa.
Oo.
Yung yellow bull.
Oh, yeah. Pati itong mga green post ino.
Post ino sa mga green. Ayan.
Pati pastel dyan, split ino, split opa.
Magkano naman to?
600 yung ano, yellow bulls.
Sa yellow bull, 600. Sa mga dilaw.
Sa ano, sa green, 400.
Sa green, 400 sa green.
Oh.
Kaya dito,
Ah, mga normal lang yan. Ito lang ang mga ano dyan, Lutino.
mga normal lang. Magkano sa Lutino mo?
900.
900 isa.
Oh.
Ayan, oh.
300 lang isa niyan.
Sa mga opa, 300.
Sa Par Blue Opa. Saka sa ito mo ito.
Ayan.
Antique.
Handfeed, ano handfeed mo? Ang dami mong handfeed.
Oh, yan. Ito, oh.
Dito, 250.
250.
Ito, 250 lang din.
Ganun din.
Ayan, oh.
Tapos, albino, 800 na lang.
Albino, 800. Ayan, oh.
Oh, ito pa, oh, ano, kakatil.
Bakatail. Oh, hawakan mo.
Ito kasi yan, paano na lang sa number ko, kung just in case.
Ayan, ito kay Sir Joel.
Magkano to, kuya?
Tayo, magkano na to?
2218 yung dalawang ano, isang palo, isang ano yun eh, isang Lutino.
Norman.
Ayan, oh.
Ito palo to.
1.8. Ano magkano?
Ito 1.8. Ito to 2,200 to.
2,200 Lutino tsaka yung puti. Ayan, ito. 1.8 yung ito, tsaka yung, yun, yung pearl. Ayan, kay Sir Joel na lang kontakin yung number. Sir Joel, contact number mo.
0969-518-3799. May ano rin ako, FB ano, Messenger.
Ayan.
Chris Joel, yung ano ko, yung profile picture ko, ano, Orlocks na egg food.
Ayun. Orlok na, ano, na picture yung kanyang profile.
May picture yung egg food na Orlocks, may ibon na para baji.
Oo. Baji.
Ito nga, Joel na natin kontakin.
Ayan.
Oh. Back to back, Opa Pail Palo, matured.
Magkano naman to?
2,000.
2,000.
Papel na yan.
Dito,
1.5, bronze palo, 1.5 pares.
1.5 pare. Ayan. Ay, Sir Joel din po yan. Kontakin nyo lang po. Thank you, tay. Pre, thank you.